No talaga.
Ito, black.
No, di ba ma'am? I-feature kita ulit. <laughs> Ayan guys. Okay na. Makatulog na rin.
Malupit.
Ito na yung Honda A D V one fifty. We paid it cash again.
Inggitera ka na naman. Sana pumayat ka na din.
One, one sixty-six na. one sixty-six flat.
Oo yan, ano.
Nabigyan kami ng discount kasi bumili kami ng Honda Click dati ulit. Ayan, yung Honda Click namin. Unang bili namin yan, guys. <clears throat> Kaya lang, gusto ko nga mag-upgrade. So, ayan, dalawa na yung ano namin, oh, sasakyan na, ah, motor namin. Pero, hindi ko alam kung kukunin o ibebenta yan. Depende kung magbabagong isip ko, ibebenta ko or hindi na lang. Ayan. So, dito ka pa, dito pa rin kami kumuha dito sa Honda Best Bike ng San Mateo. Ayan, pakita natin. Ayan, Best Bike Store ng San Mateo. Ayan, ito. So, umuulan. Huwag tayo na ano, mag-ano. Ayan. <clears throat> Ito na siya. Nabayaran natin to guys kanina. Hindi ko lang inano. So, one sixty-six pesos. Ito yung kapatid ko. Kung saan ako nainggit.
Nainggit.
Nainggit ako.
Inggit.
Nagkaroon ng ano.
Guys, sendan niyo siya ng star para ano, maintenance niya kasi inggitera siya.
<laughs>
Nainggit siya sa motor ko.
Yo, nainggit. Oh, kinash din namin yung, yung Aerox niya. Nainggit ako. Kaya hindi na ako nakatulog.
Inggitera kasi siya.
Inggitera kasi ako.
Tignan niyo, pumayat-payat na siya, oh.
Ay! Wag, wag, wag! Wag mo ipakita.
<laughs> Pumayat-payat na siya.
Ayan. Eto, naka-, makakatulog na ako mamaya. Ayan, guys. So, Honda A D V one sixty and one hundred sixty-six pesos. Ay! one hundred sixty-six thousand pesos, I should say. Ayan. Kinash natin kanina kay ma'am. Pero ang ano talaga nila guys is eto. Papakita ko yung price. Original price nila. Biniglan. Asa na ba to? Asa na yung parada news, ma'am? Yung naka, ano nito? Wala ba? Yung price niya? Okay, ito. Sa, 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 sa labas? Sa labas ba? Wala din sa labas eh. Wala din sa labas. one hundred sixty-six thousand nine hundred to. Nakales kami ng nine hundred pesos. Ayaw talaga ibigay sa one sixty-five. Ayan. Wala na, wala na dito. Wala yung price dito. Wala. Wala, wala. Hindi nakalagay. Ayan. Ito yung mga A D V. Ayan.
Ito. <clears throat>
Pang enduro.
Ayan. So, ang pogi ito. Inaano na. Pogi! Sakyan mo nga, darling. Sakyan mo.
Kaya
Ayan. I-feature natin si Boss Oragon. Bicolanong Oragon.
taas ka, oh. Di ko ako po.
Hindi, ano mo lang yan. Kukunin mo. Ayan. So, inaayos yung kanyang papeles. Papers.
Hindi natutulog yan talaga.
Pogi.
Parang may tawag.
Ano, kaya mo? Sir, pwede mo pang i-back out yan sa N MAX.
Konta.
Oh, N MAX or A D V, pwede pa yan. Hindi pa natin nakuha.
Parang lalaki naman yung Xbox ba?
<laughs> Meron na ba yan? <laughs> Ah, ha?
Kung may pera ko, ang forty-six pesos.
Hindi rin disusi yan yata. Ano lang.
Remote ata yan.
Ayan. Ayan siya. Tinatry niya, guys. Ayan.
Puntang ito.
Ha?
Yan mo po.
Mamaya magpaturo kaya, sir.
Enduro, mag-enduro tayo, kuya.
Sis, halika.
Ah.
Oh, fuel.
Ayun.
Ayun.
Ganon eh, ganon mo lang.
<laughs> Papaturo na naman. Oh.
Dito.
Oh, saan na yung pogi points? Ah. <laughs>
May kumamit yan, mamaya.
Ano yung pogi points?
Oo. Oh. Florida, Victory, five star, meron yan. Five star nga kami.
Ayan. So, yan.
Pwede bata mo yan. Ano sis?
Nako.
Pwede yan.
Ito. Anong sinasabi mo?
Isang taguan ko na.
Sige, sabihin mo dito.
Taguan ko na ng isang case na bilog.
Para walang patago-tago.
To! To, taguan ng isang case na bilog.
Oh. Oh. Ano? Case na bulog.
Ay, lima.
Bilog ba? Mag- bakit magbibilog ka na rin, princess?
Siya.
Oh.
Pero bawal na yan. Subukan mo mag-my day. Mag-hide-hide ka na ng my day ngayon.
<laughs> Nakatutok pa man din yan sa'yo. Oh, ayan guys.
Lagi niya tinitignan live niya. Panggabi. Nagkuwase.
Tito Obet.
Oh.
Sumunod sa pumunta ng bayan.
<laughs>
No, kasi ano kaya?
Ayan, ito pala siya, oh. Ito pala guys yung ano niya. Ito yung talagang price niya.
Ayan pala eh. Ayan, one six six na.
Ayan, one sixty-six nine hundred. Pero, ayan, binarat ko si sir kasi <laughs> ano, oh, one sixty-five ang ano namin dun sa ano, kaysa naman pumunta kami sa uh, malayo pa, Santiago. Eh, dito na lang.
Magkano ba doon?
one K lang naman. Pero at least binigyan ako ni sir ng nine hundred, okay na yun. <laughs>
Oo.
Ganun, ma'am.
Wala ding free helmet yun. Kaya dito may free, free helmet, di okay, very good.
Ah.
Oh.
Bili na lang ako.
Sa amin, ma'am, full face pa yan with I C C sticker.
Oh, di ba? O kaya ito na lang.
Evo.
Dito naman na kami kumuha dati.
Evo lock.
O, ayan.
Ibo.
Sa si Tito Obay, umuwi na?
Ayan. Andun, sa ano?
Umu umuulan eh.
one sixteen six nine hundred.
Umuulan.
Oo, kung ano yung usapan nyo yun.
Cash. Ito na yung si mama, oh. Nag-ano na yata, nag-encode. Ayun.
twenty pa.
Cash, guys. Cash yan, hindi ano. Ayoko, masakit sa utak ang ano, ang installment. Ayan.
Talaga rin eh.
Malay ko sa asawa ko, kuya.
Umu-overtake din sa dalawang machine eh.
Malay ko sa ate ko.
Pansin mo siya. Sure na.
Dapat pala hindi muna kami naglabas ng motor ko.